Kumakakampi ka sa akin eh. Ikaw pa nakakakampi sa akin. Nagkampi ka nga lagi sa akin. Lumilipat nga ako nung kaya nahuhuli ako.
Merienda na pupunta na yan. Hi! Good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Meron akong 1 kilong baboy. Maglalagay ako ng asin. Maglalagay ako ng paminta. Maglalagay ako ng garlic powder. Ayan. Tapos, maglalagay ako ng kalamansi. Ito na, haluin natin. At ibabad natin to sa... Haluin natin at ibabad natin ang mga 30 minutes bago natin lutuin. Maglagay na tayo ng mantika. Ayan, lagay na natin yung ating bawang. Ang ating sibuyas. Hindi na tayo maglalagay ng asin kasi nilagyan natin yung asin na baboy kanina pagbabad natin. Ilalagay na natin yung ating binabad. Bango. Balibalik rin natin, tapos takpan natin. Ayan, tingnan natin. Kumulo na siya. Ayan yung tubig niya, oh. Hayaan natin kumulo siya hanggang... Hayaan lang natin kumulo siya hanggang sa lumambot siya. Kailangan natin palambutin. Ayan, nilipat ko na yung aking niluluto. Andito na ako sa baba, sa tindahan, kasi walang bantay. Ayan, oh. At ito, haluin natin. Mahina lang yung apoy nito kasi pinapalambot natin tong karne para lumambot siya. Tapos,
Ano yan, papatay na ako dito.
Wala itong toyo. Asin lang ang nilagay ko. Kaya ganito ang kulay. Pero mamaya magkakakulay yan. Antay-antayin natin na lumambot siya. Meron na yan, paminta at saka meron ng bawang, diba? Bawang, paminta at saka
Tambalin na lang kita ng pele.
yung ating niluluto. Lagyan natin ng peanut butter. Nilagyan ko ng tubig na mainit yung peanut butter kasi buo-buo. Ayan, antayin lang natin na matunaw yung ating peanut butter. Naglagay ako ng konting tubig. Ayan, tunawin natin ang peanut butter.
Ay, bata. Kunin! Yung takbo nun eh. Ano pinaka dati? Ano na, marunong ko daw ako kita nila. Papasok pa
Ito na. Lalagyan natin siya ng ketchup. Ayan, yung banana ketchup yan. Nilagyan ko ng konting tubig yung ketchup.
Nahuhulog ka dyan eh.
Isang kutsarang ketchup lang yan. Yan ang magpapakulay sa ating niluto. Ayan. Pag kulang ng tubig, magdadagdag na lang kayo pag di pa malambot. Ayan.
Ano mo, malaki.
Malapit na luto.
Hindi.
Ayan, tingnan nyo, may kulay na. Malapit na tumaluto.
Mas may Roblox. Natatalo niyo ang YouTuber eh. Nunod na YouTuber, bugi, tinalo niyo. Diba?
Ayan, syempre, magtitikim tayo dyan. Ayan, kung nakikita nyo. Ito yung gagamitin natin na dilaw kasi para magkulay yung ating niluto. Halo-haluin lang natin.
Dahil tama na ang timpla nun, hindi na tayo maglalagay ng asin dito. Ang gagawin ko siguro nito, piprituhin ko na lang siya para pwede siya ipalaman sa tinapay. Pero kailangan magkahiwalay kasi siya para ito yung gagawin natin pampalapot sa ating nilutong baboy. Ayan, ilalagay na natin. Ayan, ilalagay na natin yung ating dilaw na itlog. Pero kailangan pag naglagay ito, habang nilalagay mo, hinahalo mo. Kaya hindi ko mabibidyohan yan dahil wala akong tripod. Bibidyohan ko siya pagkatapos ko na lang maglagay ng kulay dilaw na itlog. Dahil pag nilagay ko yan na hindi hinahalo, mabubuo yung itlog. Kailangan maging malapot siyang ating sabaw. At ito na nga, malapot na yung ating niluto. Luto na to. Paglagay ng itlog kasi luto na yan. Ayan yung panimpla lang yan, bawang, sibuyas, paminta. Siyempre merong ketchup, itlog, at saka peanut butter. Napakasimpleng luto lang pero napakasarap siya.
Eh, hindi kumakape ka sa akin eh. Ikaw lang kumakape sa akin. Ikaw, kape ka nga lagi sa akin. Lumilipat nga ako nung kaya nahuhuli ako sa'yo.
Naman, gawa tayo ng merienda. Ngayon ang gagawin natin na merienda ay yung maruya. Ayan o, meron to yung harina na nilagyan ng asukal at saka tinubigan siya. Tapos, ito na yung ating niluto. Oh. Ayan. Itong isa pwede na to. Ayan siya oh. Ang ginawa ko dala-dalawa na lang kasi maliit yung aking pinaglutuan. Okay na yan, ayan oh. Dito natin yan ilalagay para tumulo yung kanyang mantika. Hindi siya masyado mamantika. Ayan. Maruya tayo ngayon. Pahinga muna tayo sa turon. Ayan yung ating luto at saka ito. Kailangan na natin baliktadin. Ayan. Siyempre, habang nagluluto tayo ng maruya, titikim muna tayo. Malutong siya. Isang salang na lang ako. Luto na. Yan na yung last na niluluto natin. Ito na yung naluto natin. Ayan. Salamat po sa inyong lahat. At saka sa mga bagong subscribers, maraming maraming salamat po.